Utoy, pinitas mo na lahat ng pipitasin. Gawa ng naandyan ang bagyo. Toy, nariyan na mamaya. Mamayang madaling araw. Ha? Oo. Uuna na kami ha. Baka abutin pa ng bagyo. Namuti ba kayo Lasunes? Oo. Ah, yan oh, mga kaisan, nandiyan na po ang bagyo. Otoy, una na kami ha. Oo. Oo. Gawa ng ano? Baka madali ng bagyo mamayang gabi. Ah, mga kaisan, hahakot po tayo ng ano, maaari po. Hahakutin na po natin lahat. Gawa ng ano po, naulan. Kasya, sige, Otoy. Sige. Eh, nagali ba kayo, Otoy? Yan ang ulan. Ala, sige, Otoy. Oo. Sige. Babalik ka pa ba? Anong oras ka babalik? Oo. Sige. Si ka-best friend mga kaisan, nahahakot pa daw po ng isa. Utoy! Isabay mo na din eh! Hahakot pa daw po ng isa. Yan, kahangga ko lang po diyan ay. Dito po sa area number 2 natin mga kainsan, meron din po siyang area dito. Sa kabila, yung area number 3 nila. Mga kaisan, hahapay po tayo ng saging. Tsaka po dahon. Kukuha po tayo ng dahon ng saging. Gawa ng ano mga kainsan. Mawawasak po ng bagyo ay. Hindi pa po namin tapos sa harvesting. Ngayon, maharvest pa po ng ibang mga saging mga kainsan. Si Kambal po ay sa kabila. Nan? <laughs> Mga kainsan, nawawala pa. Puso po ng saging. Oh, hahakot po tayo. Mga kaisan, hahapayin na rin po natin lahat ng maaari pong saging. At pagdaan po mamayang gabi. Bukas, Lunes, ang bagyo. Lagibas po yan. Saba. Yo.
Pag ano po, minsan po hindi na nakakaabot ng ano, pamilihan. Ibinibenta po ni nanay ng ano po, 20, 15 ang isa. Lumagapak po sa tubigan ay. Nahugasan po natin. Putik. Ay, nakasarang po sa isa. Ah. Lagasa ka na mga kainsan. Ang hirap pong hapain ay. Ano po oh. Inunahan ko na po ang bagyo. Inunahan na po. Ah, laki. Mabubungkal po ito sa bagyo. Pag po may bunga. Ay, ano? Okay. Maanod pa eh. Mga kaisan, tatanggalan ko rin po ng ibang dahon para po hindi naman mabuhol. Kuhanin ko po yung magagandang dahon. Mamahal po ang presyo ng dahon ay. Maglalagibasan po. Tapos ay kainsan, hindi bumagyo ano, ay ayos lang. Lalo pong magaling mga kainsan at gawa ng hindi po maapektuhan ng Pilipinas. Yan po na may after 2 weeks, after 1 month, maganda na po ulit ang dahon niyan. Hindi naman mga kaisan yan lalahatin. At pag po yan inilahat mo, baka naman magtampo. Hindi po malalahatin sa isang puno. Pareho, magagamit po natin ano. Gawa ng may order din pong dahon ay po pangit, hindi ko na po kukuhanin mga kaisan pag pangit. Kulang ang oras mga kaisan ay. Kulang ang oras maghapon po. Hapon na naman.
Wala daw bulo.
Hindi makati.
Bukas na uli siya. Hindi dumaan kapag ani.
Wala. Ay, bukas ay nabagyo.
Ayun lang. Ingat.
Huwag na sanang matuloy.
Oh. Super, super typhoon na eh.
Kawawa din ay. Samantalang ibibinubul sa laang.
Ano?
Nakakagigil ay. Nakakagigil na ng mga kaisan. May sa amin wala namang makukulong sa ganun ay.
Ah, wala. Sila-sila din. Hindi sila-sila ang naghahatol. Sila din ang nagawa.
Pinapatalon lang tayo sa patag ng mga yan. Lilitis ng ilang buwan. Tatabunan ng isang ibang isyo.
Iya.
Wala na. Maigi pang magsumikap ano mga kainsan.
Wala akong mga tapakan tao.
Bagay eh, kawawa. Kawawa din yung ibang kababayan natin. Paano yung mga walang puhunan mga kainsan?
O, pagkababa pati ng palay, eh.
Kagaya nating pinapaikot-ikot lang ang
9.11 na utol. 9.11.
9 na.
9.
9 na daw po ang palay.
9 na. Nakita ko nga kay kabest friend ah. Nagpakwenta sila ah. At sila nagpaani ah.
Ah. Ay, oo.
9.11 or 50. Farm gate.
Oo. Yan nga ang pinag-iipunan ko. Magkaroon ng ano, tawag dun. Yung dryer.
Ay, ang ganda.
300,000. Nagtanong ako mga Daniel ah.
Oh.
Sabi sa akin nun, mga 300 pwede na.
Ilang kilo ang kasa?
Awan ko lang. Basta ka, mga libong kilo na yun. Kaya lang ay puhunan din mga kainsan. Kailangan po ay bibilugin mga kainsan para po hindi matipak. Malutong po ang dahon ngayon. Maulan po ay, hindi po ba kagaya ng mainit? Ang teknik po pangunguha ng saging ay pagtanghalin tapat po ay hanggang alauna pag mainit. Hanggang na rin po yung masilan. Yeah. Yeah. Ito dyan sa dulo. Yeah. Batak. Yan, dyan na.
Dadaan pa kami mga kaisan doon sa kabila, sa kabilang area po. Idadaan namin ito. May kuhanin pa rin po akong saging doon. Tsaka po rambutan. Mga kaisan, saging po. Ito yun. Tordan po mga kaisan. Ito po idadalhin natin tsaka po yung ating saba. Hinog na rin po.
Laki, oh.
Tamis po na rin. Tordan. Kain po. Sayang. Dadalhin natin pa uwi. Magdala ka pati sa inyo.
Alagas na.
Baka may plastic tayo. Baka kami ni Boko man ay magkabalahibo na ay. Baka maging unggoy na. <laughs> Kakakain sa akin po. Oh.
Busog.
Kabusog eh. Hihimayin ko na po. Bale, ano mga kainsan ito? Apat na buwig po ang nasa loob. Yan, ikakarga ko lang po kay Kubuta. Ara naman mga kaisan po ay mga tordan. Tordan po. Yan. Hindi na po natin tinanggal sa... Utoy, gano'n na utoy. At yan ay... Oh, ay, nalalamig. Tayo tayo. Yan. Kaban tordan. Are po mga kainsan ay ano, saging na saba uli. Hinog na po. Are dahon po ng saging. At saka po puso. Tapos po ito ay rambutan. Kalahating sako pong rambutan. Ano to, toy? Sisibat na tayo. Yan. Ilang buwig rin yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ito po yung galing sa area natin. May isa pa po tayong area. Ay 5:30 na mga kainsan, hindi na kami aabot. Pero po ano, ginagawa na po natin ng paraan. Baka po by next week makakalusot na po ito. Inaatag po namin ang daan. Lusot na po ito. Para nahihirapan po kami ay sa ano ay sa mga pagkarga-karga. Kaya ito po yung rambutan. Oh. Yan, kalahating sako po. Mapapanood niyo po ito sa isang episode natin. Puro rambutan po yan. Yan, galadgad po. Dala na po lahat.
Ayos na utoy. Ah, ibababa naman mga kaisan. Ah, ibababa. Iipunin lang po. Baka po makabagyo na ang biyahe po na rin. At aantay pa po bukas yun. Sana po hindi abutan ng bagyo. Ah, mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at ingat lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.